Samantala, magsasaka sa Dalaguete, Cebu, patay sa tuklaw ng King Cobra. Sighting sa mga King Cobra dumarami. May detalye si Alan Domingo ng G M A Regional T V Balitang Bisdak.
Wala nang buhay na matagpuan ang magsasaka na si Maximo Millan sa Dalaguete, Cebu nitong Martes. Tuwing umaga, lumalabas daw ito para pakainin ang alagang kambing pero nung araw na iyon, hindi na siya nakabalik. Bago yan, nakakita raw ang mga residente ng dalawang King Cobra o banakon. Hinala nila banakon ang nakadali kay Maximo dahil may punctured wound siya sa binti na tila kagat ng hayop. Kailangan pang suriin ang kaniyang bangkay para makumpirma kung tinuklaw siya ng ahas.
Sa baba yung isa, o dalawang napatay. Yung sa taas yung isa, yung kakagat sa kanya.
Very fatal gid siya. Potentially very fatal. So mao to, fatal siya in a sense nga in just a few minutes mo effect na dayon ang iyang uh, toxic effect sa iyang venom to the point na makaparalyze sa pasyente nga di nakaginhawa.
Bago ang sighting ng King Cobra sa Dalaguete, may namataan ding King Cobra sa Cebu City. Pinatay ng mga tao ang King Cobra para hindi na raw makapanuklaw.
Patay na naman sa kauban, sir. May patay man. Pag magpatay, sir, magisunog, gisunog garbage bag, magisunog na, sir, para, para ang uban, sir, parang safety ko, sir, man di na way mapaak ng lain.
Subalit, pinaalalahanan naman ng D E N R seven na mahigpit na ipinagbabawal ang pagpatay ng wildlife kasama na dito ang King Cobra. Ayon sa D E N R Central Visayas, ang pagpapakita ng King Cobra ay palatandaan ng masaganang likas yaman. Posible rin umanong lumalabas ang mga ito dahil mating season.
Kung tao man gyud, di ba? Kay normal man na nga kita i-preserve nato ang atong kinabuhi. Kay pero since tao ta, no, kita may highest form of animal, no? Dapat sabton pud nato ang mga mananap, no, nga kulang pud og pagsabot.
Mula sa G M A Regional T V Balitang Bisdak, Alan Domingo nagbabalita para sa G M A Integrated News.